Ay, grabe.
Nandito lang ako. Nandito lang ako palagi sa tabi. Ang dami na natin pinagdaanan eh. Ayun pa ba sa suko?
<laughs> Ayan mga kamamshay, mga kalingap, welcome back to my channel. Ayan, shout out sa ating mga viewers at syempre sa ating ama ng kalingap, Kuya val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ngayon panoorin natin ang EDCY. Sa vlog na to, naghahalo-halo yung emosyon, saya, medyo lungkot, at syempre kilig. <laughs> Tara, panoorin natin ng sabay-sabay.
Ayan, so what's up mga kalingap and welcome back po sa ating channel. Ito na mga kalingap ng ano ngayon, opening ng Elegancia, 10:30 a.m. So, ayan.
Yes.
Ngayon naman po, susunduin ko po si Viancy. Punta po tayo kina Joy. Kasi doon daw po nakitulog si Viancy kina Joy. Support po natin si Viancy mga kalingap kasi bilang tumutulong sa kanya bilang kuya niya.
Yes, isa ng ambassador.
Po ay dito para sa kanya.
<laughs> Wow.
Ayan na po si Viancy. Hi, Viancy. Dito ka na, Viancy. Ay, dito ka na, dito ka na sa harap. Wala akong kasama. <laughs> Hawak nga, Viancy. Masunod pa lang sila.
Nasa SM po si ano?
Ha?
Si Kuya Ed.
Nasa SM? Papunta na rin? Ano sabi niya?
Nasa may ano pa, Goldilocks.
Mukhang mapunta na rin. Let's go.
Let's go.
Nasa church pa kasi sila, Jack. Nag-una na ako at di pa tapos yung church. Kaya, ano, kumusta ka man, Viancy?
Kailan po.
<laughs> Ambassador ka na ng ano, Elegancia.
Kaya thank you po, Kuya Rab.
Yes.
<laughs> Kauna-unahang ambassador. Gising na ba si Eds? Parang, ah, okay.
Siya po, andyan na po sa SMI.
Oo.
Na-stress si Eds kagabi ah.
Kaya nga po, ang dami pong ano issue.
<laughs>
Na-stress si Eds.
Kawawa naman si Edo.
Yan po mga kalingap po. Dati ng magandang park. <laughs> Saan tayo mapunta?
Wow, ayan na.
Tayo mga apartments. Ano ba yan? Let's go? Tara, doon natin hintayin si Edo.
Ayos ka na po dyan.
Punta na rin yun. Tara po mga kalingap.
Ayan po. Punta na po kami, guys. Si Edo po ay ano, papunta na rin po. Susunduin niya sana si Viancy kaso nauna tayo.
<laughs>
Sabi ko sunod na lang siya.
Okay lang yun.
Ah, pasok na kayo. Oh, sige, picture. Papunta na po, sir.
Wow.
Sige po. Papunta na po yun. Be strong daw. Grabe si nanay, oh.
<laughs>
Sige po, hinintay na po kami ay. Nasaan si Edo? Papunta na. Yan lang, boss, ha. Hi, sir. Good morning po. <laughs> Si Viancy po.
Ayan, si Sir Jomar.
Ayan, si sir.
Pumunta siya dito para sa kanya.
Oo, nakita po namin na doon.
Talagang ano eh. Hindi, okay naman kumain ng tayo.
Ah, kiddie party.
Ayan yung mother ni Sir Jomar.
Ah. Ito pala yung mother niyo po.
<laughs>
Opo.
Ah, <laughs> okay. Bless po.
Mahilig sa kanya si tita, yung tita ko taga Naga, nanonood din sa inyo.
Ah.
Tuwang-tuwa siya. Sabi ko, makita ni Mama, gusto pumunta.
Tita, makikita ka na sa ano, sa vlog.
<laughs>
Makikita ka na. Congrats pala, sir. 1 million views na.
Kaya nga, thank you, sir.
<laughs> Congrats. Boss, congrats. 1 million views.
Congrats.
<laughs> Hmm? Mapunta po yun. Ayan po yung may owner po nitong Elegant Shop. Yung mother ng owner, grabe. Uy, nakita ko na yung picture. Ed! <laughs> Sakto, ma-start na. Ano? <laughs> Si Viancy.
<laughs>
Ay, go.
All right, good morning, ladies and gentlemen. We would like to request everyone to please proceed in our designated perimeters.
Adventure, guys. Viancy, model ka na. <laughs>
Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos na papuri sa iyo.
Ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo.
Video yan.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
<laughs> Ang cute nila dun ah. Kita niyo ba?
Na ang paghahari ng Diyos sa inyo.
Ito, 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 ito.
Ang mabuting
Eh. <laughs> Magkamukha na sila.
balita
Ay. <laughs>
ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ah.
Mga kapatid, halina't dumulog sa Ama na bukal ng buhay ng lahat ng mga mata ng sambayanan. Ang inyo pong itutulong sapagkat lubha kang maawain. Pakitulog po. Congratulations po sa mga nagpapasinaya dito sa Elegancia, tama?
Maraming maraming salamat once again, Father Andrew James Ibasco, for blessing this, of course, business. We have Elegancia. Palakpakan natin, we have Kuya Rap. Hey, congratulations! And welcome to Elegancia! Ayan. And of course, we'll be accepting our rental for gown suits. And of course, we are for suits. Ang magbibigay ng kanilang message. Of course. Oo. So alam ko inantabayan na natin itong lahat. So huwag na natin patagalin pa. Mga kaibigan, let us welcome Edu and VMC.
Hello po sa inyo lahat dito, ano, sa lahat ng umattend. Una po, magpapasalamat po ako sa kay Sir Jomar at sa mama niya po dahil pinili po kami na ni Viancy bilang maging ambassador at ambassadress nitong Elegancia po, ano, bilang napili, kami po aayusin po namin, nire-represent namin ng maayos po ang inyong ano, office.
Yes.
Ito po. Salamat po.
Good morning po. Gusto ko po muna i-congratulate sila Sir Jomar yung ano po. Tapos, thank you po Sir Jomar sa Elegancia at sa ALM po syempre na pumili po sa amin na maging ambassador po. Maraming maraming salamat po sa pagtulong.
Yes, ambassador. <laughs> Wow.
Maraming maraming salamat once again ang isa sa ating mga angels we have here, VMC, and of course, K-Boys Edu. Ang ating EDCY. Palakpakan naman natin, mga kaibigan. Ayan, thank you so much.
Wow! Grabe. Grabe, astig ah.
Grabe.
Nandito na yung mukha ko sa ano.
<laughs>
Ayan, right after this photo, we would like to invite our team Elegancia.
Ngayon lang ako nagkaroon ng ganito ka, ano, kagandang picture. Alam mo yun? Ay, astig na. Bagay na bagay, oh.
Bagay na bagay.
Sarap
<laughs> Grabe no, pag may ganyan na sila oh, para na talaga silang kinasal.
sarap i-display
<laughs>
siguro niya sa bahay, no?
Ang sarap i-display sa bahay daw. <laughs>
<laughs> Pati Kalingap Rab po.
Bell.
Angas, oh. Grabe. Ang gaganda, ano. Ang ganda at ang gagwapo, ah.
Yes.
Di ako sanay pag nakikita ang sarili kong ganyan.
<laughs>
Nga pala, congrats.
Celebration natin today.
Congrats din. Sa kanang ambassador.
Ha? Alalay lang talaga ako dyan.
<laughs>
Oo. Isa lang akong, alam mo, mga ano na to. Mga ano, di ba? February na. February na ngayon. Di ba pag ganun, nag-JS Prom ang mga kagaya nyo, mga senior high?
Yes.
Ano?
Pero wala pang ano.
Ha?
Hindi ko alam kung meron.
Hindi mo alam? Meron yan sigurado, di naman yan mawawala eh. Pinaka-engrandeng ano yun eh.
Nung ano kasi wala.
Parang pinakamagandang event yun sa isang taon. Inaabangan nyo ng mga kagaya nyo, no? Ako, di ko alam yun. Di ako naka-experience nun eh.
<chuckles> Wow.
Siyan, saka dito ka na lang kumuha siguro, no?
Oh, ibig sabihin hindi sumali si ano, si Edu sa mga GSGS 'no? Hindi daw niya naranasan, eh.
Ulitin mo na lang yan, no? <laughs> Ulitin mo na lang ulit.
<chuckles>
Pambihira ka.
<laughs> Parang ikakasal sa JS Prom. <laughs> Alam mo, nung nakaraan, sila Rachel, iba ang partner nun eh. Si Rowell, di ba? Oo. Baka kung wala kang partner doon,
<laughs>
baka pwede mag-ano muna ako, sumabit muna ako sa program ninyo doon.
Hmm.
O kaya magbano ako.
Mhm.
Sikreto lang.
<laughs>
Ma-over the bakod na lang ako.
<laughs> <laughs>
Dadala na lang ako ng damit ko. Ayun, oh, meron pa.
Wow.
Grabe, ang ganda nun, oh.
Pambihira ka.
Bagay na bagay, oh, pambihira.
Grabe ang bongga 'no?
Ang ganda niya ilagay sa ano mo, siguro, sa bahay niyong bago, ano?
Yes.
Grabe. Kasi si Carla, may mga ganyan si Carla eh.
Ganda ng gown.
Nakikita ko. Sa boarding
Yung gown lang
Baka pwede naman humingi siya ng ganyang kopya 'no?
ang maganda.
house niya. Bagay sa bagay ng bagong bahay mo.
Ano, <laughs> hihingin ko.
Oo.
<laughs>
Bagay sa'yo talaga ang mga ano, magsuot ng gown, no?
Ano hingin ko?
Wedding gown. Grabe guys.
Mhm.
Model na ako. Salida na ako. Tingnan mo, pakita mo. Bihira lang mangyari yan.
Wow, astig.
Bagay mo, ang ganda.
Mga K-pop.
Bagay mo yung swimming pool, ang ganda.
Pang K-pop ang makeup.
Ay, sige po. Kayo na lang muna. Kayo. Kailan kayo makapunta ang mukha ko dyan, Jay Brad?
Basta.
Kamusta?
Kumusta? Parang di nagkita kagabi, ah. Okay lang.
Hindi, ano yung nangyari kagabi?
Ay.
<laughs> Ano, yun na nga.
<laughs>
Dahil, ano, kaya kita kinakamusta
Naku, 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 ang topic is yung live nila.
dahil dun sa nangyari kagabi.
Wala naman yun. Okay lang naman ako. Wala naman akong ginawang mali. Sa akin, ano. Sa akin lang naman, parang okay lang kung basin ako. At least, sa akin lang, wala naman akong ano eh.
Hindi yun okay. Hindi yun okay.
Wala naman akong ibang ano doon.
Ibig sabihin hindi naman guilty si Kalingap Edu kasi wala naman talaga siyang ginawang mali, 'di ba? Yung mga gano'ng moment, eh, ano, eh, ano ba, kailangan ba maging robot si Edu para maging kuntento yung mga viewers, yung mga supporters? Hindi, siyempre may buhay din 'yan si Edu sa labas ng Kalingap, may mga kaibigan, 'di ba? Kaya ano, no guilt si Edu. Na ano lang talaga siya kasi nga yung mga bashers baka madamay na si ano, si Viancy, 'di ba?
Gano'n lang ako.
Lalo na kung ano, wala ka namang ginagawang mali.
Lumabas lang ako.
Yes.
Kasama ang kaibigan. Pasensya ka na. Kung nadadamay ka pa sa mga
Oh, 'di ba? Ganyan si Edu, kung siya lang maba-bash kung kahit anong sabihin, hindi yun wala siyang ano, hindi sa kanya big deal. Ang ayaw niya lang talaga is madamay si Viancy.
ginagawa ko.
Nadamay.
Ha?
Nadamay na paano.
Ano?
Anong nadadamay?
Siyempre, partner kita eh. Lahat ng galaw ko, siyempre. Konektado yun eh. Ikaw nadadamay ka sa mga ano. Baka
<clears throat> Hindi naman ata totoo yung ini-issue nila.
<laughs>
nasa kanila na yun kung anong isipin nila. Hindi ko naman maano eh. Hindi ko maiiwasan yung mga ganyan. Kahit dati pa naman. Kaya, salamat na lang sa mga nagsusuporta ano, na ano, ay iba na nagtitiwala.
Yes.
Yun na lang ang papakinggan ko.
Ano sila, andito lang ako.
Ha?
Hayaan mo sila.
<laughs>
Nandito pa rin ako kahit anong sabihin nila.
<laughs> Yun yung magandang narinig ni Edu, hindi lang ni Edu pati tayong mga viewers. Ayan, good job Viancy. <laughs> Medyo napanatag ang ating Edu, sigurado yan.
Sigurado ka? Sigurado ka?
<laughs> Iba yung mga ngiti.
Salamat.
<laughs>
Sa'yo na yan.
Ayan, medyo nabuhay-buhayan na yung kilos niya. <laughs>
Salamat ha. Salamat. Salamat sa ano.
Saan?
Sa ano, sa tiwala.
Natural lang yun, dapat lang pagkatiwalaan ka.
Ha? Ano?
<laughs> Dapat lang pagkatiwalaan ka.
<laughs>
Partner tayo eh. <laughs>
<giggles> Kaya siguro naiyak dito si Edu eh. Na-touch siya masyado kay Beyonce. Hindi niya ine-expect, 'di ba? Yung live nila kagabi na nabash na nabash siya, tapos siyempre hanggang pag-uwi niya, hanggang pagpunta diyan, nag-aalala siya, tapos ito yung maririnig niya kay Beyonce. <gasps> Kaya naman ang ating Edu is talaga namang na-touch. Ayan. <laughs> Wala pa pala.
Bakit?
Naiintindihan naman kita.
Yes.
Basta ano, pag may problema, na ano ka, ako na lang yung kausapin mo.
Yes. <laughs> Tama.
May mga problema.
Sigurado ka?
<laughs>
Sige, kung ano. Alam mo, minsan kasi ano eh, hindi ka mahagilap. Mahirap kasi.
<laughs> Yun lang. <laughs>
Ikaw laging busy kaya naiintindihan ko naman may mga gawain ka, ano. Okay lang din sa akin. Kung kailan ka lang pre, basta ganito sa akin ko. Mag-a-adjust na lang ako.
Okay lang naman, naiintindihan ko naman. Kasi ano, di rin naman ako palaging nandyan. Sa'yo kasi may mga ano din.
Kaya,
<laughs> Siyempre.
layo mo eh.
Yes, tama yan. <laughs>
Hindi ka talaga makakapunta dito.
Kaya,
<chuckles>
alam mo naman na ano, panganay baga ako. <laughs>
Hmm?
Oh, yun, 'di ba? Medyo na oo nga naman. Alam mo naman panganay baga ako, parang alam mo naman panganay ako, siyempre ang daming obligasyon si Beyonce.
Oo nga eh.
Ako yung nag-aasikaso.
Hmm.
Tama ka, nasa iyo lahat ng halos responsibilidad ng pamilya mo eh.
Tama.
Salamat sa ano, naintindihan mo. Di ka nagduda. Pero okay lang naman kung magselos ka kahit konti.
<laughs> Sabay gano'n, eh, 'no? Okey na, eh. <laughs> Ah, okey na okey pa rin naman. Oh, ulitin natin.
Pero okay lang naman kung magselos ka kahit konti. <chuckles> Naiintindihan ko naman.
<laughs> Oo naman. Uy, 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 <chuckles> nanahimik ang ating Beyonce. Meron nga, merong selos konti. Hmm.
Thank you. Tiwala. Saka, ayan.
Salamat daw sa tiwala. <laughs> Ayan na. <laughs> Ay.
Hayaan mo na kasi yun.
Ha?
Hayaan mo na yung mga yun.
Yes. <laughs> Grabe. Grabe talaga si Viancy kay Edu.
Hayaan ko naman eh, kaya
Huwag mo na lang pansinin.
Pinapakalma niya si Edu. Nararamdaman niya na eh.
kahit mahirap siyempre, oo. Yun na lang din ang gagawin ko. Hindi ko maiwasan, nandito tayo sa social media eh.
Tama. Naawa na si ano, Viancy kay Edu.
Kaya nga, yun nga yung sinasabi ko. Laging may ano, may masasabi yung mga nakapaligid sa atin. Dapat mas maano na lang tayo, masanay.
Oo. Okay lang yan.
Pero pag ano, mali na naman na yung binibintang, huwag natin hayaan na gano'n.
Ha? Kaya nga di rin naman ako na kasi di, alam ko naman ang ginagawa ko eh.
<clears throat>
Kaya bahala na lang sila mag ano. Sa kanila na yun kung ano. Kung maniniwala sila o hindi. Ang mahalaga, hindi. Kahit walang maniniwala sa akin, okay lang. Basta ikaw, kahit isa lang, kahit ikaw lang, okay lang sa akin.
<laughs>
Naman.
'Di ba napapansin niyo ba tingin na ng tingin si Viancy kay Edu. Nararamdaman niya kasi naiyak na si Edu, naawa na siya kay Edu.
Kaya umiyak, <laughs> umiyak.
<laughs> Huwag ka nang umiyak. <laughs> Ay grabe ha, iba kapag ang lalaki umiyak na sa harap ng babae, alam niyo yan. <laughs> Ay naku, ayan na, oh, 'di ba? Sino ba kauna-unahang love team or partner na lalaki, ano bang tawag dun? Serye pa ba 'to? <laughs> Hindi na 'to serye. <laughs> Natutuwa na <laughs>
Hindi ka kasi umiyak na umiyak.
Ay, grabe.
Nandito lang ako.
Yes.
Nandito lang ako palagi sa ano, sa tabi. Ang dami na natin pinagdaanan eh.
Naman.
Ayun pa ba sa suko?
Yeah.
<laughs>
<laughs> Grabe naman si Edu.
Magbe-birthday ka na pati, hayaan mo na lang yung mga yun. Huwag mo naman na masyadong isipin.
Grabe. <laughs>
Dapat pag birthday mo, ano, mas pogi ka. <laughs> Pambihira ka.
<laughs> Ay.
<laughs> Ba't
Hala, iyak talaga siya.
Wala kayo. <laughs> Tama na kasi.
<laughs> Oh, ha? Yan daw sa masasabi niyong hindi tunay? Tunay na tunay na talaga yung feelings ni Edu. Siyempre, yung mga ini-issue sa kanya, tao lang naman si Edu, may ano rin, may buhay rin kapag wala sa kalingap, may mga kaibigan, 'di ba? Hindi naman pwedeng is pag-uwi niya galing sa kalingap, yun, ikulong niya ng ikulong sarili niya sa bahay nila, 'di ba?
Ay, ay. Basta ako ma.
Mm.
Bili na lang akong pagkain.
Grabe na 'to, grabe talaga.
Kung ano man yung mga problema dumating, ako yung huling bibida. Huwag ka nang umiyak na.
Yes.
Huwag ka nang umiyak para kang ano, para kang bata.
<laughs>
Ay, amo sila kung mas nakakakilala sa'yo.
Tama, hayaan mo sila. Oh, naawa si Beyonce kay Edu. <laughs>
Pero,
Alam mo yung iyak ni Edu, yung luha niya, kasi parang siyempre ano, eh, seryoso na siya kay Beyonce, 'di ba? Nag-e-effort siya kay Beyonce, tapos dahil lang sa isang issue masisira siya. Kaya parang na sa tingin niya wala naman siyang ginawang masama. Kaya dun siya na ano, kung siya lang yung iba-bash okey lang, pero siyempre naramdaman din niya na kahit papaano is nasaktan si Beyonce, kaya yun yung naiyak siya. Na isipin niya na parang nasaktan niya, na hindi niya sinasadya, yun. Tapos lalo pa na-touch pa siya sa mga sinabi ni Beyonce, 'di ba? Kaya okey lang yan, Edu. 'Di ba, eh, sino ba naman yung lalaking halimbawa nag-e-effort tapos sa isang ano lang, balita lang, masisira siya dun sa isang babae na gusto niya. <laughs> Uh-huh.
ikaw muna.
Hmm.
Tatapos din yan issue yan.
Tama.
Mawawala na lang din.
Yung tipong gusto nang i-hug ni Beyonce si Edu.
Pasensya ka na ha.
<laughs> Hug mo na kasi Beyonce.
Medyo emotional ako.
<chuckles>
Ito lang, medyo di ko kinaya. Kaya na.
Naman, kung yung babaeng nai-issue kay Edu, kumpara kay Beyonce, naku, mas pipiliin naman ni Edu si Beyonce, 'di ba? Napaka-responsable, 'di ba, mabait, masipag, yung kung sino man yung Poncio Pilatong babaeng yun, 'di ba? Wala, lawgaw <chuckles> or yun mahilig sa party-party, 'di ba? Beyonce na tayo. Hmm.
Alright guys, karaoke kami ngayon.
Wow, sila lang. Double date pala to.
Natapos lang po nung ribbon cutting dun sa opening.
<laughs> Double date.
Si Rabay talaga, yan talagang gusto ni Rabay.
Kailangan gusto ng laruan. Balik-balik na dyan.
<laughs> Ang pindot-pindot lang. Ayun nung nasakay-sakay.
Yes. <laughs> Yan, ikanta nyo na lang yan.
So glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I'll stay here with you. Take you to the good times, see you to the bad times. Whatever it takes, I'm gonna do.
Yan, kumpara kagabi, kanina, bagsak yung pakiramdam ni Edo. Ngayon, kahit papaano, medyo bumalik na sa normal ang lahat, di ba? Nakampante na siya, na basta si Beyonce is nagtitiwala sa kanya, di ba? Wala siyang pakialam sa mga bashers, basta ang gusto niya is yung tiwala ni Beyonce andun. Tapos syempre yung isipin niya na nasaktan din niya si Beyonce, at least ayan, nakalma na silang dalawa. <laughs> Ayan lang, hanggang dyan na natin kunting share-share. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Di ba sabi ko sa inyo, saya, lungkot, at kilig. <laughs>